Magpapagawa lang ako ng tarpaulin. Si Camille. Siyempre, ikaw na unahang anak ko na gumagraduate, kaya kailangan magpagawa ko ng tarpaulin para sa kanya. Ito tayo sa ano, Lotus Mall.
Minsan yung bigla-bigla ang desisyon ko, ito rin ang nagpapangarag sa akin. E paano naman kasi, a day before graduation, dun ko palang naisipan na magpagawa ng tarpaulin. Ang cute ko!
Ngayon naman, bibili ako ng dress. Alam niyo guys, hindi talaga ako sanay na, na nagde-dress. Dahil request ng anak ko, gusto niya kasi pag graduation niya ng college, magde-dress daw ako.
Nung elementary pa lang si Camille, sinabi niya sa akin na, Mama, parang hindi pa kita nakikita nakadress. Ang sagot ko lang sa kanya, ayoko eh. Kaya ang sabi niya, kailangan sa college graduation ko nakadress ka. Sabi ko, ayoko nga, hindi nila ako a-attend.
Diyos ko po, <laughs> hindi talaga komportable na nakadress. Good luck sa akin.
Dahil napilit ako na umattend ng graduation, kailangan ko raw mag-dress. Ayun, kaya nagmamadali akong pumunta ng S M. At kailangan after one hour makabalik ako kasi magsasara na yung paggawaan ng tarpaulin. Sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko na na-videohan yung pamimili ko ng dress, shoes, and bag. Ewan ko ba ba't kailangan magpa-girl? Gusto ko lang talaga mag-rubber shoes. Grabe yung shopping na yun. Nagawa ko lang na isang oras kasama na biyahe nun.
Ah, mission accomplished. <laughs>
Graduation day na. In fairness dito sa mga anak ko, matipid. Kita niyo naman sariling sikap sa pag-aayos ng buhok at pagme-makeup. Kaloka lang yung sked ng graduation nila, eight o'clock ng umaga lang naman. Buti na lang sinundo kami ni Kuya Shelo at ni Ate Marivic. Kundi, nabulok na kami sa traffic. Hi Cavite, hello!
Okay, nandito na kami sa P I C C. Picture, picture. Ayan na, magsusuot na siya ng toga. Basta mo na-graduate.
Ang daming graduate tapos magiging underemployed lang.
Hi, Camille! Camille! Wala lang.
Alam niyo mga ka-emsh, until now hindi pa rin nagsisink in sa akin na may college graduate na ako. Naalala ko pa noon yung stress niya sa thesis niya. Paano ba naman kasi nag-working student? Pinagalitan ko pa nga siya noon eh. Bakit kailangan mong mag-working student? Kaya ka pa namang pag-aralin. Mag-focus ka lang muna sa pag-aaral mo dahil after graduation naman, wala ka naman ibang gagawin kundi magtrabaho. O di kaya i-manage yung mga negosyo natin, char. Kaso ayaw niya magpaawat dahil gusto daw niya. Sabi ko kasi sa kanya, kadalasan kapag nakatikim na ng sahod, tatamarin niya sa pag-aaral. In fairness naman, hindi. Kaso na-compromise lang din yung health niya. Flex ko lang tong anak kong si Camille ha. Simula nung nag-aaral siya, never talaga akong binigyan ng sakit ng ulo. Achiever siya. Talagang nagfo-focus siya sa pag-aaral.
Hindi talaga siya nagpapadistract. Sabi nga niya, no boyfriend since birth. Mm, sabi niya yan. <laughs> Tsaka parang ako yan, hindi mabarkada. O, kwento ko to, bida ako dyan. Okay, dahil achiever nga siya, simula prep with high honors yan. Tapos lagi pa siyang sinasali pag may ma-presentation sa school. Pambato din kasi sa sayawan to. Kaya magugulat na lang ako pag sinabi niyang, "Mama, punta ka ng school, magpre-present kami." Ay, may ganun. O, fast forward tayo ng college na. Nagulat talaga ako kasi lagi siyang kasali sa President's Lister. Nung una, hindi ko alam kung ano yan. Kasi nakagraduate naman ako na hindi ko iniintindi yung mga ganyan-ganyan eh. Ang alam ko lang naman kasi ay Dean's Lister. May mataas pa pala dyan, President's Lister. Abay, malay ko ba? Akala ko Latin honor siya. Hindi pala. Kasi nagkaroon siya ng problema sa isang prof lang yun ha. Kasi kalahati daw ng klase nila, binigyan sila ng tres. Sabi ko sa kanya, bakit hindi nyo nireklamo yon? Sabi niya, pinaglaban naman daw nila. Kaso, basta daw. Ayaw na niya ikwento kasi pag tuwing naaalala niya, nai-stress lang daw siya. So, ayun, hindi siya nakasali sa with Latin honors. Minsan talaga may mga professor na ganyan, no? Yun bang parang hindi masaya yung childhood niya? Nandadamay. Minsan power trip. May nangyari pa dati ah. May isang prof na nagkamali ng encode sa grade niya. Eh di nareklamo niya. Sabi ba naman na ipasa na daw, bawi na lang daw next sem. Huh? Pero sa awa ng Diyos, naayos naman yun. So ito na nga, sabi niya, "Mama, hindi ako kasama sa cum laude." Sabi ko sa kanya, okay lang yun. Ang mahalaga may natutunan ka at nag-enjoy ka sa pag-aaral mo. Tsaka ang hirap kaya pag may mga ganyan tag. Nakaka-pressure kaya yan. Grabe ang workload. Akala mo naman malaki yung sahod.
Honorable May M. Paez, representing the private sector.
Paes?
Honorable Jean Paul G. Martinez.
Yung mga naka-mention dyan, kakilala ko. Kasi naging kasamahan ko sila sa organization dati. At sa student council. Oh yes, naging student council ako. Student council counselor ng college namin. College of Economics and Politics. O diba, pag gani-ganito lang ako pero, hmm, charot.
Manuel M. Muhi, President, Polytechnic University.
Siyempre, kilala ko rin yung presidente ng P U P ngayon. Wala lang, share ko lang.
The Honorable Honey Rose B. Mercado, Undersecretary, Traditional Media and External Affairs, Presidential Communication Office, Commencement Speaker. National Anthem and Doxology to be led by P U P Banata.
Bigla akong naging emotional dyan. Kasi may mga nag-flashback, nakita ko ulit yung mga dating ka-organization ko, yung mga kumakanta, nakita ko ulit yung flag ng P U P, at higit sa lahat, graduate yung anak ko sa alma mater ko. Nakaka-proud talaga.
Bachelor of Arts in Broadcasting.
Yes.
Franz, cum laude. Cam Christine Claire, magna cum laude.
Bilib lang talaga ako sa anak kong to. Oh, wag ikalaki ng ulo. Sa dami ng pagsubok sa pamilya namin, hindi talaga siya nagpatinag. Makikita mo talaga sa kanya yung determination. Oh, may pangarap.
Franz, cum laude.
My God!
Mamaraldo Joyce Faith.
Wow! <laughs> Nairaos niya.
Manugid Rizal Laika Yvette.
Naipasok niya yun, ah.
In P U P Incorporated.
Wow, Jean Paul. Go, Jean Paul.
Graduates,
Ano? Jean Paul!
Na nagtapos ng kurso
Ano ka talaga?
bilang iskolar ng bayan na kumikilala sa Estado sa kanyang malaking ambag sa aking pag-aaral.
Gaya ng isip ng kabataan ng bayan, ngayon ay lumalaban. Anyari?
Alam nyo, may mga na-culture shock dito. Alam ko, hindi to yung tamang venue para ipahayag ang kanilang hinaing. Welcome sa culture ng P U P. <laughs> Pinapakita lang dito na may demokrasya pa rin tayo. May freedom of speech. Dahil kung wala, baka tinear gas na yan sa labas. Actually, may sumigaw dyan na wala kayong utang na loob. May kanya-kanya naman kasi tayong opinion at pananaw. Hindi magpapahayag yan kung walang nakikitang mali. Maaring sa inyo, wala, pero sa iba meron. Wala naman kasing perpektong gobyerno, di ba? Kung walang magvo-voice out o kakalampag, eh sino? May mga negative chika about sa school namin. Pero nasa estudyante pa rin naman yan eh. Dumaan din kami mag-asawa sa ganyan nung naging estudyante kami. Pero hindi namin in-encourage o never din namin dinidiscourage na maging aktivista ang mga anak namin. Kasi binigyan namin sila ng kalayaan at maging radikal mag-isip. Yung aware sila kung anong nangyayari sa lipunan. Tsaka nasa kanila naman yan kung gusto nilang maging masustansya silang kausap.
Hi po. Hi, <laughs> Maan! Andyan yung anak ko. Sige. Chocolate! Woo! Congrats! Love you, nak! Hey! Graduate na yung anak ko!
Protocols,
Teka!
especially your faculty members, please help out, usher our parents and graduates out of the plenary hall.
Ah! Oh. Oh. Congrats, nak. Wait lang.
Graduate ulit ako. Oh, namiss ko to. Toto eh!
Oo nga eh. Dapat isang buo.
Ayan ha. Tinupad ko na yung ano mo, gusto mo nakadress. Maski ayoko nang nakadress.
Very good.
Alam mo namang nanay mo, tomboy.
Hindi naman ako kita, mother.
O di ba hindi halata sa dress ko na may sunog ng plancha? Sinapian ako ng pagiging O C. Dahil sa pagmamadali na i-full ko yung thermostat ng plancha. Ayun, nasunog sa may bandang balikat. Buti na lang may belt siya. Ginupit tapos pinantapal ko. Para may sumpa sa akin yung college graduation. Kasi nung graduate ako, nasunog din ng plancha yung dress ko.
Na, ako kasi hindi, hindi ako umakyat ng stage eh.
Aww.
We now start picking up trash.
Oh, di ba? Yay! Congrats! <laughs> Salubungin ninyo yung mga O F W. <laughs> Picture, picture. Yan na, kuya. Yan na.
Patong mo lang. Yan. Diploma.
Napapagraduate sa'yo, kuya.
Baka may diploma.
<laughs> Oh, congrats, kuya. Ah. <laughs> Thank you, ate. Napag-graduate mo yung mga anak ko. Ay, mga anak ko. <laughs> Anak ko.
Dilim, ano?
Buti maaraw, thank you, Lord.
Ah. Ay! May ganyan palang eksena. <laughs> Ay. Ay.
Tanghali na nung natapos yung graduation nila kaya gutom na gutom na talaga kami dyan. Kaya nag-yellow cab na lang kami. Simpleng celebration lang naman. Kasi may pinaplano yung graduate. Ichichika ko sa inyo sa part two nito.
Lord, uh, we thank you for this day, to for giving us another event to gather all of our family. And even though there are um, family members here, uh, we always pray to you that we have a healthy and um, safe environment for everyone. And we would like to honor this um, event um, to you and to honor this um, special event in our lives to you. And thank you for all the blessings that you gave us today and always. Um, bless us, our Lord, in this day which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Yay! Congratulations!
May graduate na ako? Ibig sabihin niyan, tumatanda na rin ako. Well, next chapter na rin to sa buhay ni Camille. Okay, uulitin ko lang yung post ko sa F B. Gusto ko lang magpasalamat sa mga taong naging parte ng pag-aaral ni Camille. Lalong-lalo na kay Ate Marivic at kay Kuya Shelo. Thank you sa walang sawang pagsuporta sa amin. Sa buong Hamero family, thank you, thank you talaga. At syempre sa Pasha family na minsan din nabulabog namin para may matuluyan ang mga anak ko sa Manila. Sa mga tao na ginawa niyang inspirasyon, isa na doon ang B T S, thank you! Dahil sa pagtutulungan natin, may napag-graduate tayong Camille. At higit sa lahat, thank you Lord!
Fly high, butterfly. Ah! Wala, wala si Kuya Erson kanina eh. Wait. Da-da-da! <laughs> Oh, di ba?
Ang ganda!
Di ba?
Ang bongga niyan.
Eh? Uh, uh. Hindi siya humihinga. <laughs> Hindi siya humihinga.
Parehas tayo hindi humihinga. Kasi mapagkamali siya pala yung matatakbo.
Doon, oh. Doon, oh. Doon sa taas, oh. Doon, doon, doon manggagaling dapat, tapos pababa. Ate, si Cheska, next year yan siya.
Ay na, graduate na ako la. Tignan mo. Hereby. Choran. <laughs> Graduate na ako no. Thank you. Pakisabi kay Lord salamat.
<laughs>
Pati sa lahat ng angkan natin.
Mag-graduate na si Camille.
Thank you, Mama Victoria, sa mga dasal mo noon na makapagtapos sa mga apo nyo. May dalawang apong graduate ka na, Ma. Again, congrats na. Congrats din kasi nagtagumpay ka na pagsuotin ako ng pag-girl na outfit.
Big Hit represent 방탄소년단.
졸업 후에 너, 졸업 후에 나, 우리 모두 다 눈물을 흘리잖아. 지금 이 순간
Very well said, Camille.
아니니까.
Uh, yeah. Adios middle school. 졸업한 지 오 분 만에 밀가루에 맞아 벌써 백바지. Do it young, wild and free. 오늘은 다들 난장판 치고 소고기나 사먹겠지. 어른이 된 것 같은 기분에 친구들과 외출했어. 쇼핑 정신없이 놀다가도 고딩 누나들만 지나가면 눈이 돌아가. 친구들이 물어봐 너 데뷔는 언제야? 음, 궁금해요. 궁금하면 오백 원. 거의 다 왔어. 때가 되면은 알아서 나올 테니까 니들은 팬 활동 준비나 하셔. 연습생이란 일 때문에 후회를 해볼 틈도 없이 다시 출발선에 섰어. 꽃다발을 던져 나를 향해 My graduation.